Another day, another mini vlog na naman nga sa mga sweet lover dyan. Kakascroll ko nga dito sa Facebook ay may nakita na naman nga akong pampadiabetes, nyos ko. Kaya naman for today's video ay gagawa nga pala ako nitong ice cream cake na hindi mo na kailangan pang i-oven o kaya ay i-steam dahil itong fudgy bar na ang ating gagamitin. Nung una'y apat na fudgy bar nga laang ang dinurog-durog ko dyan. Pero dahil sa malaki nga yung paglalagyan ko ay dinagdagan ko pa ulit ng apat para nga makover nitong fudgy bar yung buong apaglagyan natin. So kung hindi nyo naiintindihan ay mamaya makikita nyo. Eto nga ni pala yung unang step na dapat natin gawin. Kapag nadurog na natin lahat yung tinapay, eh atin na ngang i-transfer ito sa mismong apaglagyan natin. So eto na nga pala yung part na inasabi ko. I-cover natin itong gilid ng lalagyan hanggang sa ilalim. At once na okay na, ay ilagay nga muna natin to sa freezer ng mga five minutes. At nung nailagay ko na nga, ay hinugasan ko na nga din pala itong pinaglagyan ng fudgy bar. Dahil dito ko isasalin itong ating pangalawang ingredients. Nung nailagay ko na nga itong ating pangalawang ingredients, eh naliitan nga ako kaya naman kumuha ako ng panibagong lalagyan. Ay abaw, anong bilis magpalit. Char. Kapag talaga sa handaan na hindi talaga mawawala ang ating dessert, lalo na ang ice cream at cake. Kaya naman ito'y pinag-isa ko na para hindi ka na mamili. Ay abaw, ay pwede naman palang pagsabayin, ay bakit apaghiwalayin pa? Charot. So, ituloy-tuloy lang natin i-mixer itong ating creme densada hanggang sa maging ganito na nga ang kanyang volume. Once na okay na, ay kunin na nga natin yung ginawa natin kanina na nilagay natin sa freezer. Then, ilagay na nga natin itong ating creme densada. Abay, creme densada, baka naman nakakarami ka na talaga sa akin. At nang maisalin ko na nga lahat itong ating creme densada, ay atin na nga itong kainin. Charis. Siyempre, ilalagay ulit natin to sa freezer para nga tumigas. At pagkatapos nga ng dose oras, ay kinuha ko na nga din pala ito sa freezer. Siyempre, literal na matakaw tayo. At irin na nga ni pala ang ating ice cream cake. Kung mapapansin nyo ay sobrang liwanag nitong aking pagkakakuha. Eh, paano baga naman ay alas diyes na talaga eri ng gabi. Lobat pa nga yung cellphone ko kaya hindi ako nakagamit ng flash.
In fairness, masarap siya, walang halong eme. Siyempre, asabihin kong masarap at ako nga ang may gawa. Wala namang ibang mapuri sa akin kundi sarili ko lang din. Ngi. Kaya para mapatunayan naman na masarap talaga ay gumawa na din kayo. Abay matuto din gumawa, hindi yung tagakain lang. Charot!
So hanggang dito na lang for today's video. Bye!